Salamat, Senator Bong Go! Thank you so much! Happy World Teachers' Day!
Teachers, salamat po sa inyong uh, panahon ngayong uh, araw na ito. Sabi nila, kung nagpaplano ka para sa buong taon, magtanim ng palay. Kung nagpaplano ka para sa isang dekada, magtanim puno. Pero kung nagpaplano ka ng panghabang buhay, turuan mo po ang tao. Isang kasabihan na ako, kami, tayong lahat na naging mag-aaral mula kinder hanggang nakapagtapos. Kayo po ang aming mga guro na tunay na gabay para kami ay turuan ninyo na maging mabuti at magtagumpay sa buhay. Ngayong senador na ako, utang ko po sa inyo, mahal naming mga guro, ang mga turo at aral na naiukit sa aking puso't isipan. At dadalhin ko ito hanggang kamatayan. Again, I want to express my deepest gratitude to each and every one of you. Your role in shaping the future of our country is invaluable. At uh, tandaan po natin, mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo po sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mga guro, mga kababayan ko, tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko po kayong lahat. Maraming maraming salamat po.